Bags.
Yun, magandang gabi mga karabas. Ano na natin itong lambat. Dahil ngayong araw mga karabas, ngayong gabi, kailangan na natin para sa uh, panghuli na ano, alimasag.
Mm.
Huli naman.
Ay! Ay!
Mm.
Oh.
Ang gulat ni Unyo.
Huli na.
Gulat niya, daw matanggal ang puso niya eh.
Biro mo, kalalagay lang.
<laughs> Ang gulat niya.
Limango? Dawat.
Hindi, ano yan, dawat?
Ah, dawat?
Baba dito.
Haba yan.
Haba to. Haba.
Kaya street to dito ha.
Ilang paldo yan kaya, Jeremy?
Trisi na lang to.
Trese?
Oo.
Abaw!
Makarabas, bukas na namin pa ano yan, papapan- papandawin. Ngayon lang namin kana.
Ano yan, babad?
Babad lang ngayon. Ngayon natin ni kana kasi ano, lalim.
Da.
Pasok na yung mga isda, sari-sari, mga alimasag. Para pa, bukas natin panday yung babaw. Pagbaba nila, huli sila.
Yun! Galing.
Dami yan.
Trese. Trese paldo.
Paldo.
Hmm.
Paldo-paldo ka.
Pal <laughs>
Paldo-paldo yan. Paldo-paldo tayo dito bu- bukas mga karabas sa ano. Limasag, isda.
Yan na.
Yan na, <laughs> nagsalita na.
Salita na po.
Yan na. Yan na.
<laughs> Ano yung mga karabas? Sako-sako yan.
Ayan na po.
<laughs>
Hindi.
Bali mga karabas, kami lang ni Bugs yung ano, saka si Jeremy kasi ano, Lolobog.
Ulit na bangka eh.
Ulit ang bangga. Wala kanyok dito lang lang yun muna. Wala tatlo.
Lima kasi kami kanina mga karabas. Lumubog to.
Lima pala kayo dyan?
Lima kami dito.
Hmm.
Ay, apat lang. Timbog isa.
Apat.
Lubog. Lakas kasi na ano, alon.
Nalobog.
May alon kasi no.
Hmm, magulang na.
Kaya ngayon, tatlo lang tayo.
Hmm.
Apat. Tama ka niyo?
Tatlo. Tatlo laki, baka mabigat ako.
Uy!
Ay.
<laughs> Sige ah.
Sige, apa tayo? Hmm.
Talo na naman yan eh. Lakas ng alon eh.
Tatlo na lang kami na.
Hmm.
Yun mga karabas, lakad na tayo. Kana na natin yung ating lambat. Mga karabas, start na. Lahat ng mga nakulong doon banda, pag bumabaw yan bukas, huli yan sa ating lambat. Oops. Boo! Damo-damo pa, bro. Bilis lang naman ka na eh, no?
Oo.
Hagis lang ng hagis ng mga karabas.
Ah.
Ah. Haba yan. Sana pala rin.
Ang dami pa yan. Wala pa bawas sa'yo.
Taga-baba.
Dito marami kay Jermaine ano? Tahong no?
Oo, oh, dito marami.
Dito daw mga harabas ang maraming area na tahong. Bilugan ng buwan. Kabilugan ba kanina man?
Oo.
Anong buwan natin yung harabas oh?
Lugar.
Ganda. Harabas, konti na lang. Update tayo sa pagkana. Konti na lang. Kanina, gilda yan oh. Yan, yan yung taas. Ayan, anak. Para magandang laban. Yan. Harabas, konti na lang. Yan. Lapit na tayo sa playa. Ng mga karabas oh. Yan, ikulong natin yan. Mga isda na yan.
Gilid mo pa. Sayang. Bags, sabi bags.
Karabas.
Sakto pala.
Sakto, sakto. Galing. Galing ang tansyado.
Mga harabas, balik na tayo sa area natin. Bukas natin tayo papandawin ng umaga.
Nakulong na yung mga alimasag. <laughs> Nakulong na yung mga alimasag dyan mga karabas. Balik na tayo sa kampo. Doon tayo, yun. Yung ilaw na yun, no? Yun, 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 ilaw, yun. Mga karabas, ano? Katapos na natin mag magkana ngayon naman. Kakabit tayo ng ating tent. Dito lang natin to. Hindi tayo mag-pipisto. Si cameraman bago si Ninong Matt. Sano ata sila?
May doyan kami.
Duya. Ang magkasama ako si Boy Cute bago si ano?
May...
Si Unyok Velasco.
Sinong nanay?
Si nanay daw si Unyok. Tatay si Raymond, anak daw ako. <laughs>
Bye-bye. Ah.
Iba yan.
Yeah.
Nyok, na nanay ka daw, Nyok, ah, nanay?
Sabi ni
Oo.
Delikado pala ang aking ano.
Nanay ka daw?
Ako nanay, may sili pa ba dyan?
Oo. Tatay si Raymond.
Ay, si Albert ang bunso.
Anak.
Oh, anak.
Ano, anak?
Anak. Yung other woman ka daw ba?
<laughs>
<laughs> Yari ka rin.
<laughs> Yari ka rin eh. Boy cute. Ito eh.
Parimat, oh, abo. Unat ng likod.
Ah, pahinga-hinga na eh. Mamaya na uli maga ang bakbakan eh.
Sabi ni Lumat, Ping, tabi tayo, Ping.
<laughs> Lamig man, Peng, do. Pwede makisuksok dyan sa ano mo. <laughs>
Lah, ganda ng ating area. Flat na siya mga karabas. Wala na to ano.
Aro Mars.
Wala na aroma to.
Yung gawin mo unan bag maganda. Yan. Tapalan mo lang ng tent. Una ka na kuya. Sige po, ingat, ingat.
Uy, sige kuya, kita kits bukas.
Thank you.
Sana lang hindi tayo maabot ng ano, tubig. Hindi, hindi naman siguro, no?
Una eh, oh.
Sunod pala, duyan din daling ko. Pre, na lang, pag ganito.
Gusto.
No, tanggalin ang aroma.
Nasa sili.
Ha?
<laughs> Tadtad ka na ng sili doon.
Sili. Ako sili. Delikado sa mga kasama eh.
<laughs> Nanay ka pa naman.
Nay, sa labas muna ko na matulog na yan.
<laughs>
<laughs> Nak, wag muna nak, di kaya ni tatay. Meron ako ngayon nak. Baka persahin ako ni tatay.
Hindi. Sama baga si Kuya Unyok baga ang tatay. <laughs>
Tabi ka na to.
Abo, may dalang mantika. <laughs> Nyok! Nyok, may dalang mantika, Nyok!
Maubos na ito mag...
<laughs>
Tatay.
Nanay, nanay, nanay daw siya mo, ikaw daw ang tatay mo.
Dali mo na yung gulok na parang di ako kapalagba.
Tara, tara. Tara, tara.
At hindi. <laughs> Pangontra. <laughs>
Ewan ko lang. Mamay mantika nga. Hindi ka.
Mantika oh.
Una ako na ito, durog sa
Mga harabas, matindi tong labanan ng dalawa na ito mamaya.
<laughs>
Walang magpapatalo dito mamaya.
Laki-laki eh. Ay, kay panggapos pala yung kay Unyok. <laughs> Kay Unyok mamaya panggapos.
Ang gapas kay Mami yan. Kay Mami. <laughs> Daddy! Ano si Mami? Mami!
Mami!
Layo-layo.
<laughs>
Ginalamig ka na, Mami.
Mami, come here.
Huwag ka dyan kay tito mo.
Isang ba, isang bang mantika Unyok ko.
<laughs>
Huwag ka matakot, mami.
Isang buti kita.
Mamili na kayo kung anong gusto nyo.
Ako hindi. <laughs> Pangontra.
Kontra. Ano, Mon, mauna ka, Mon?
Ilagay mo baga.
<laughs>
Mamaya, pagpasok ko dyan, nilagay ko talaga to.
Mami. Malagi, malagihay ang si daddy.
May matulog dyan si Daddy.
Sarap ng higa ko dito mamaya. Tagal, tagal na to ay no, yung ganito.
Dapat na Ha?
Tagal na to. Sino ang nagbigay na to ah?
Oo.
Ay, oo,
Tagal na to.
Tayo natin yan eh.
yung nagbigay sa atin yan.
Hmm.
Sa akin, nawarat na yun eh.
Tibay to. May ano na to, tatlong taon.
Kababad ko naman ng bags, no?
Tibay.
Sino ang nagbigay na yan?
Tibay pa.
Nakalimutan ko na kung sino nagbigay na yan eh.
Nalimutan ko na rin eh.
Bakit naman nagbigay na yan?
Salamat po ulit.
Thank you po ulit. Marami.
Hanggang ngayon nagagamit pa.
Nila. Nagamit mo ba, Peng?
Oo.
Kibag.
Makarabas. Higpitan talaga natin to. Baka mag-uga to. <laughs>
<laughs> Baka mag magulong-gulong. Magpunta doon sa tubig.
Kabinat dito.
<laughs>
Yan. Sabi na yan dyan.
Iba, kaiba mga plano dito. Pareho nyo.
Katabi, katabi na ang mantika.
Delikado.
Haras kayo sa akin ngayon.
Sabi ni Unyok Peng, doon daw siya sa bangka matulog.
Ay.
Tapos dalhin doon sa laot, doon magpundo.
<laughs>
Sumunod kayo ah.
<laughs>
Malamig dyan, Yok. Ay, balak ka.
Para wala daw makasunod.
Di baling malamig, huwag lang madulas.
<laughs>
<laughs> Delikado tignan. Sa mga plano na ito dito. Alam na alam ko na agad eh. Ano pa si Ramon?
Kapitan ka daw ni, ni anak niyo eh.
Oo. Aba, dalawa?
Nanay pa naman na role mo.
Grabe.
Mahirap joke, nanay talaga joke.
Kaya pala si Ramon kanina may dalang tubo eh. <laughs> Hawak ako ng tubo kanina. Grabe ka, Mon.
Nanay, tatay, <laughs> gusto kong tinapay.
Mga karabas, si nanay doon natulog sa bangka. Natakot kay tatay. <laughs> Lasing.
Bro?
Wala gihay mo naman si tatay.
Lasing, lasing na daw si tatay. Natakot si nanay. Baka, tayo, baka daw kung anong gawin ni tatay eh. Yeah.
Doon natulog sa bangka, doon.
Natakot.
Wala, wala.
Kaka... <clears throat> Kakauwi lang si nanay. New York.
May baon ba naman si, may baon ba naman si tatay, oh.
Natakot.
<laughs> Mantika.
Diyos ko po. Ay, naku naman.
Gawa, gawa si nanay parado kung sa matulog. <laughs>
Sa gitna talaga sana siya. Nako.
No, no.
Mag magaganyan lang sana.
Abo.
Kaya kunyari wag wala alam.
Uh. <laughs> Takot si nanay ay.
Takas si nanay, doon siya natulog sa bangka.
Uh, wala, wala na. Ay, ako naman.
Yeah, good night na mga karabas.
Uh, tulog na, bukas na
Na,
Good night po.
ulit.
tulog na kami.
May...
See.
<laughs> Huwag ka kulambo ka naman ah.
Oh, malamok eh.
<laughs>
Pahingan tayo mga karabas.
Tulog na.
Maaga pa tayo magpapandaw nung lambat na inarya nila Bags eh.
Hmm.
Ah, tulog-tulog muna tayo, pahinga. Makaidlip man lang kahit mga dalawang oras. Yun oh.
Si, si nanay doon natulog sa bangka talaga.
Oh, nilaot na yung bangka oh.
Asus!
Baka raw makatihan.
<laughs> Yun, si nanay. Yun. Bangka. Naganda sana sa tent ay.
Ha? Abo. Sabi sana kami dito pare Unyok, ginulo ko lang siya ng dalawa eh. Ay, oh, sa bangka daw siya. Parang natakot. Tinabihan ba naman ni Cute Boy ng mantika? Kala niya siguro ay ipiprito siya. Ay, di, paano ba yan?
Wala, wala.
Good night mga karabas. Kita-kits tayo bukas.
Ayos. Hiwalay pa ay. May, may yan nag <laughs> yakapan na yan. <laughs>
Pagtulog pa, tulog si tatay.
Okay.
Painit na tayo ng tubig. Para tayo maka painit na sigmura.
Good morning mga karabas. Ay, sarap.
Sarap na.
Tulog. Sarap, sakit. Ganito. <laughs> Nanay talaga ito dapat eh.
Wala si nanay, no?
Wala. Doon siya nagpunta doon oh. Pati siguro mangga.
Umambon kagabi mga karabas. Isa, oh. Lipat kami ni
Nagulan kagabi eh, no? Nagulan.
Mula, lipat ako. Pero ma paumaga na rin.
Ang maganda na. Ito, waterproof tayo.
Oh, lumakas yun ah. <laughs> Ambon-ambon lang eh.
<laughs> Lipat sa labang ka doon. Takas man, takas man langit.
Wala man. Wala rin eh. Hanggang doon lang rin pala. Wala.
Hindi mo siya basa.
Gra gabi po dito ang, ang, ang taob kagabi hanggang dito ang tubig. Yan. Ngayon oh, karte, grabe. Tapos wala tubig.
Yan pa, tubig oh. Yun. Ganito yan, ano natin yan, lambat natin yan. Yung lato natin. Ayun, bagay hindi naman mainit. Yun na.
Mga karabas.
Kulo, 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 kulo pa. Kape.
Hmm, sarap yun. Hot choco. Hot choco. Choco.
Tsaka hot milk.
Ah.
Nanaginip ako kagabi na. <laughs> Timon.
<laughs> Hindi ka mo na nanaginip pa. Narinig ko yung nanaginip ka na may aswang.
Oo.
<laughs> Nanaginip.
Tinis, tinis ko lang kasi asungin ako dun sa loob. <laughs> Sa hirap yun.
<laughs> Tiniis mo na lang yung panaginip na may aswang.
Ano, ano pala ginip mo niyo?
May aswang daw.
Ah, may magkakami ng aswang nga.
May aswang daw. Tama na yung bags.
Nakatabi mo?
Hmm.
Balik mo dyan si Kuya Jeremy.
Silip-silip ako gabi rito, nakalipat ako doon. <laughs> Marami akong katabi. Ako na doon eh. <laughs>
Isod ko bang isod ko may bangka.
Takot. Takot na dun sa ano, mag-isa lang siya.
Baga.
Ang pala yung aswang galing sa tubig baga no, yung ganyan baga.
Hakmo man, ganyan.
Oy.
Una-una pa yun sa bangka eh.
Chokoy. Kaya ang isip ko rin, pag lumipat ako doon, siksikan eh.
Wala man luglag doon. <laughs> Wala, bawas mantika. Oh! <laughs> Tuloy bawas mantika.
Puro pa rin pala no, hindi nagamit.
Ay, wala eh, wala ka eh.
Nagamit. Nasa kasi natulog?
Halo ano to bro?
Pang prito sana sa'yo yun.
Wala eh.
Namat.
Akin lang, akin ng choco, hot choco.
Namat.
Wala pa yung nahalo ka, Jeff.
Pa, hot choco muna tayo bago magpandaw mga karabas.
Sige mo naman, ano naman ito ngayon, magaling na Iba pamilya na naman.
Family pala kayo, anak.
Family, daddy si mami, si anak.
<laughs>
Isang pamilya pa tayo.
Ilulo, ilulo. Isa.
Kay Jeremy.
Isang, isang pamilya magpapandaw ng nalambat.
Sa pamilya pala.
Sagwanan. Sagwanan nga ang dalaw.
Ay, hindi ka sa jam. Kitang-kita pala lato mo kaya Jeremy pag kating-kate.
Kita eh.
<laughs>
Ah, ganyan yung pinandaw. May kinukwento mga karabas ni...
Kaya sandali nilang nakuha eh.
Oo. Oh, Kinukwento ni Kuya Jeremy mga karabas nung nakaraang episode natin sa lato.
Hmm.
Yung lato niya dito malawak na doon. Makakapal na daw. <clears throat> Aba, pagpandaw namin kahapon ay tira-tira lang eh. Para lang kami na nagraw. <clears throat> Binoy Pandaw pala. Tinira ni Boy Pandaw.
Kabot dito na.
Kaabot dito. Natunugan na mayroong ano dyan.
Hmm.
Loko yun si Boy Pandaw ay.
Yun, magandang umaga mga karabas. Ah, papandaw naman tayo nung inarya nila kagabi. Hindi ako kasama pero ngayon kasama ako kapamilya daw eh. Tara mga karabas, pandaw tayo!
Yun. Yung iba, team iwan muna. Hindi magkasya sa bangka. Yeah, <laughs> binuhat na si Mami. <laughs> <laughs> Hindi, shoot shoot tayo.
Dito ba?
<laughs>
Huwag yan.
Baka may tayong.
Sayong yan dito nyo. Pintong ano. Sayong na. Punta natin mga karabas yung lambat. Kung saan natin inuman kagabi. Kasama naman natin si Kuya Jeremy.
Ang master.
Ang ating tour guide dito sa area.
Hmm? Ang huli?
Hmm, dami.
Oh, ayos no.
Uy, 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 dami.
Dami!
Uy. Uy.
Dalawa!
Uy. Uy.
Ito kalimasag.
Uy.
Ay, may aso na ano, no?
Yan ang bakas niya oh.
Oo nga, may aso nga pala. Pero hindi yan ano.
Uy, alimasag mga karabas, kalaki.
Ayos.
Hirap pagtanggal niyan.
Yung mga karabas, hindi na namin dito tatanggalin sa ano, sa area dahil grabe yung hito, ang dami. Dami nga ano, mahirap tanggalin na sabi ni Kuya Jeremy. Kaya doon na lang namin dadalhin sa pangpang para tulong-tulong na kami doon magtanggal.
Ito talaga ang target natin mga karabas, oh.
Boo! Kalaki-laki!
Tanggalin mo kaya ito mga sampol. Ayun, oh, mga karabas, oh. Kalaki. Paano namin kung gaano kalaki yan? Oh.
Meow. Meow. Meow.
Kalaki.
Meow. Ayos.
One down.
One down and one alimasag.
Kanya ko.
Oh, may dulsa pa.
Uh, pa yan.
Ay, hindi.
Si ano, buto. Talaga. Ihi na. Ihi na, ihi, ihi. Aroy. Aroy. Nalo ka, hindi ba to?
Sarap prito yan ay.
Ah, balat. Balat.
Ha? Sarap iprito.
Yang balat.
Hmm?
Sarap yan. Yan ang mahal doon sa ano. Sinabi.
Ay, may balat.
Iuwi ko to.
Oo nga.
Oo, subukan mo mon.
Subukan mo bagay prito.
Yeah, niwala kasi sa golf. Kung ayaw mo, di ako mag-uwi.
Ito.
Ay, wag yan.
Ay, wag yan.
Sarap.
Siranchan mo dyan.
Kinakain ko rin. Kinakain ko rin yan. Kaya lang hindi ko alam ang gusto niyan.
Ayan.
Nakain ni Unyok.
Tinatanggal sila dyan eh.
Boo. Iihi ba?
Dami.
Uwi pa. Ako na.
Ah. Uy! Ah. Ruy. Ay, ano ba ang tawag niya sa ano vlog? Sikisi.
Nabusog ba po ay? Uy, kalaki!
Ruy. Sarap ka mamaya. Ang tambor.
Uy!
Laki.
Lapad!
Dapat ito mga karabas, gapalan. Tubag so.
Uy!
Dalawa.
Ito na. Luping. Yun! Dami ito. Tumot yan. Uy! Uy! Uy, malaglag, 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 bon!
Tanggalin natin. Oh. Laki-laki. Blue crab talaga. Aray, nalaglag na nga.
Sabi siya, malaglag eh.
Ito lang kapit oh.
Sipit na lang eh.
Oo.
Yo, wala na.
Sisirin naman niya kung malaglag.
Nandiyan ba?
Uy.
Laki.
Laki.
Jumbo. Lagyan natin nyo.
Boy. Uy!
Laki.
Uy! Malaglag! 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 Uy! Barakuda, barakuda, barakuda.
Grabe man tong ano to yun. Ano, nagano na siya, sunod na siya. Kaya nagipayan ko lang eh. Hindi pasok na boy. Mga karabas, bawas-bawasan namin yung tanggalin mamaya.
Tago.
Ah.
Sabi. Sabi yung kayo na pala yata yun.
Sabi. Si Unyok kasi kasabi eh.
Uy!
Si Unyok.
Uy!
Sabi niya, kikiamat lang man yan. Sabi niya. Lukot si Unyok to ay.
Sablay.
Bo. Abo.
Jumbo hotdog.
Ulid.
Okay.
Limang piraso lang, okay na kami. Okay na kami sa limang piraso. Dalawa na lang.
Taklak eh.
Grabe.
Huwag mo tigilan nyo. Ha? Huwag mo tigilan. Huwag mo tigilan.
Oh, oh.
Sabi ko.
Ano, lapit tayo sa ano ba? Buhangin.
Yun! Eh.
Uy, danggit. Laki. Lapit tayo bag sa buhangin bag. Lapit sa ito sa buhangin.
Wala masag.
Uy! Mon, malaglag!
Ruy.
Laki-laki!
Abo.
Laki-laki!
Sabi.
Uy.
Grabe mga alimasag dito pala. Yamat, lagay na sabi ni Unyok na mata. Lambat down yun, no. Ay, kikijirmin mo na to.
Kay Jeremy.
Hindi, ay, ay ayusin ko talaga to kay Jeremy.
Kay Jeremy na to, kay Jeremy na.
Yan, yan!
Ano, dali tayo dito. Diyan.
Yan, huli ka na ngayon.
Diyan na may-ari.
<laughs> Ay, di man na nakatalikod man mo, no? <laughs>
Ah, huli ka na ngayon.
Dito ko tanggalin. <laughs>
Kala mo laging Pasko ha?
Kala ko kay ano.
Ah, akin na yan to. Sabi niya.
Ah, sino yan dong?
Uy.
Kalaki no. Grabe maalimasag.
Kala mo ha?
Yun, sana lang. Nasa pa sa loob yan ang laman niya.
Oh, yan pa! Yan pa!
Uy! Uy, malaglag, malaglag!
Yan pa!
Uy! Uy!
Oh.
Uy!
Laki!
Uy! Uy!
Yun na, tanggal na rito.
Dito lang muna, dito lang muna.
Ah.
Stop muna, stop, stop.
Ah.
Hihihi! Hihihi!
Laki.
Iba-iba, mga karabas.
Hmm.
Oh!
Mas ka pa?
Apat na. Ito.
Abo.
Grabe, kalalaki.
Ito, oh, laki bags. Grabe din to.
Wala mong babae? Oh, lalaki.
Grabe, kalalaki.
Ilang piraso na?
Lima.
Lima. Ito yung ginahingi ko na tupad na. Iwan kay Bags. Anim daw kay Bags. Eh, ano naman, sampo.
Pito.
Eh, ito sa'yo. Haba-haba pa yan.
May tatlo pa sa unahan. Tatlong pardok na.
Grabe, laki na to. Pares-pares lang sa isa. Isang anakan lang to dito.
Uy, ito. Uy, yan pa, yan pa, yan
Agad.
Uy!
pa.
Uy! Uy! Yan na! Anim na!
Uy, uy. Tada.
Hihi!
Sigaw sana. Ito makasigaw eh.
Anim na! Woohoo! Hihi! Anim na, dalawa na lang!
Ah, tanggal na to, Bon. Tanggal na to, tanggal na to.
Kaya yan!
Ah. Uy, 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 uy. Yun.
Uy! Okay, lagay, lagay, lagay yan.
Lagda naman. Mhm.
Yung mo na doon. Lagan mo. Dalawa na lang.
Uy, dako-dako gid galit to. Grabe yung blue crab.
Oh, kalaki.
Uy, kalaki!
Ano kaya ito lagay?
Yun eh! Uy!
Uy, unyok oh.
Uy, magkapatid, ay mag-asawa oh. Parehas.
Sawa. Alas na dito ta.
Last na itong tatlong pardok. Kailangan madagdagan pa ng dalawa.
Maano lang siya, masamsama lang anin. Kami sabi to.
Uy.
Yun. Uy.
Uy! Okay. Ako.
Solid. Mga karabas, last na to. Linis na lang tayo dun sa ano. Pero solid yung huli natin.
Ba.
Mga isda pa mga karabas. May pang prito pa tayo maya.